Hello, hello everyone! Happy blessed Sunday! Today is Sunday. Siyempre, pag Sunday is church day. So, sa lahat ng Christian dyan, ng mga Roman Catholic, so, nakapagsimba na po kayo dyan. So, mamaya si RB is church day. Ang simba ni RB is 9. So, yun, malapit na po ang Christmas. Yun, malapit na ang birthday ni Papa Jesus. So, sa lahat ng mga Christian Catholic dyan, Merry, Merry Christmas sa lahat po sa inyong lahat dyan, mga kalangga, mga my loves. Halina kayo mga kalangga, mga my loves. Ito ang aking breakfast for today. Ayan, egg omelette and danggits. Wow, yummy, sarap. So, tara na, kain na tayo!